Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video nito, since kakatapos lang ng NBA trade deadline, himay natin lahat ng mga nangyaring trade sa buong deadline na yon sa NBA. So, una na dyan guys, is yung kay Jimmy Butler papunta sa Golden State Warriors. So, isa to sa mga pinakamalaking trade na nangyari aside doon kina Luka Doncic at Anthony Davis trade. So, dito sa trade na to, nakuha ng Detroit Pistons si Dennis Schroeder, Lindy Waters III, tapos Milwaukee Bucks 2027 second round pick via Philadelphia at yung Dallas 2031 second round pick via Philadelphia din. Tapos nakuha naman ng Golden State Warriors si Jimmy Butler kung saan niya nag-sign siya ng 2-year contract extension worth $111 million. Nakuha naman ng Miami Heat si Kyle Anderson, Davion Mitchell, Andrew Wiggins, Golden State's 2025 first round pick. Yan, top 10 protection, unprotected in 2027. Tapos nakuha naman ng Philadelphia 76ers ang $8 million traded player exception. Ayan. Tapos nakuha naman sa Toronto Raptors si PJ Tucker. Ayan, 2026 sa second round pick mula sa Lakers via Miami at saka Makash. Tapos sa Utah Jazz naman, nakuha nila si Kevin Martin, Josh Richardson, 2028 second round pick. Yan, via Detroit. Tapos 2031 second round pick din, less favorable for Miami at Indiana, galing sa Miami. Okay. Tapos check po natin dito yung iba guys, ano. Eto guys, si Brandon Ingram naman, na-trade siya sa Toronto Raptors mula sa New Orleans Pelicans. So nakuha ng New Orleans Pelicans dito si Bruce Brown Jr., Kelly Olynyk, tapos Indiana's 2026 first round pick, top 4 protection through 2027 at isang 2031 second round pick. Tapos nakuha naman ng Toronto Raptors si Brandon Ingram. Yan. Tapos ito naman, Mark Williams to the Lakers. Yan. So ito yung isa rin sa mga naging biggest move ng Lakers aside sa pagkuha nila kay Luka Doncic. So kapalit nitong si Mark Williams, mga bay, ano, is ito nga si Dalton Knecht, Cam Reddish, tapos 2030 first round pick, swap rights, at 2031 first round pick unprotected. Nakuha naman ng Los Angeles Lakers dito si Mark Williams, ang isa sa mga solid na sentro sa liga ngayon na galing sa Charlotte Hornets. So win-win situation dito ang Lakers, mga bay, no? Kasi alam naman natin na kailangan nila ng big or sentro talaga sa pagkawala nitong si Anthony Davis sa kanilang lineup. Tapos DeAndre Hunter naman to Cleveland. Yan. So mula yan siya sa Atlanta Hawks. Pero ito yung mga nakuha ng Atlanta Hawks, mga bay, no? Si Caris LeVert, Georges Niang, 2026 first round swap. Yan. 2028 first round swap din. 2027 second round pick at 2029 second round pick at 2031 second round pick. So ang daming nakuha ng Atlanta Hawks dito, mga bay, para lang dito kay DeAndre Hunter. Tapos Bogdan Bogdanovic to the Clippers. So eto, mukhang marami-rami yung pinakawalan dito ng Atlanta Hawks, mga bay, no? So nakuha ng Atlanta Hawks si Bones Hyland at saka si Terrence Mann. Tapos nakuha naman ng Los Angeles Clippers si Bogdan Bogdanovic, Minnesota's 2025 second round pick, Memphis 2026 second round pick, at isang 2027 second round pick. Cody Martin to the Suns. Yan. So, nakuha na Charlotte Hornets si Jusuf Nurkic, 2026 first round pick. Yan. Tapos nakuha naman ng Phoenix Suns si Cody Martin, Vasilije Micic at 2026 second round pick. Marcus Smart to Washington Wizards. Ayan. So, pinakawala na pala ng Washington Wizards, ng Grizzlies itong si Marcus Smart, mga bay, no? So, nakuha ng Memphis Grizzlies dito si Marvin Bagley III, Johnny Davis, at dalawang second round pick. Tapos, sa Sacramento Kings naman, nakuha nila si Jake LaRavia. Tapos, sa Wizards naman, nakuha nila si Colby Jones, Alex Len, Marcus Smart, Memphis 2025 first round pick, at Sacramento's 2028 second round pick. Yan, so eto naman, Sacramento Kings, nakuha nila si Jonas Valanciunas. Sa Washington Wizards naman, nakuha nila si Sidy Cissoko. Yan, na-waive siya. Tapos Denver 2028 second round pick at Sacramento's 2029 second round pick.
Ayan. Tapos sa Philadelphia naman, Jared Butler nakuha nila isang 2027 second round pick. Golden State's 2028 second round pick, 2030 second round pick, at Washington Wizards 2030 second round pick. So nakuha ng Washington Wizards si Reggie Jackson, 2026 first round pick. LA Clippers and Oklahoma City yan. Tapos eto Milwaukee Bucks, roster spot nakuha nila. Tapos San Antonio Spurs, nakuha nila si Patrick Baldwin Jr. at ilang cash. Yan, so Atlanta Hawks pa rin, mga bay, no? So roster spot yung nakuha nila, napakawala siya ng player. Pinadala nila si Cody Zeller at 2028 second round pick sa Houston Rockets. Tapos Los Angeles Clippers naman, nakuha nila si MarJon Beauchamp at Milwaukee Bucks, nakuha nila si Kevin Porter Jr. Yan. Indiana Pacers naman, nakuha nila yung top 55 protected second round pick kapalit sa Toronto Raptors ni James Wiseman at cash. Yan. New Orleans, cash considerations nakuha nila kapalit ni Daniel Theis at 2031 second round pick sa Oklahoma City Thunder. Yan. Boston Celtics naman, nakuha nila ang 2031 second round pick, top 55 protection yan. Kapalit niyan is si Jaden Springer at 2030 second round pick. Napunta sa Houston Rockets. Tapos, yun na nga, Luka Doncic at Anthony Davis, yung blockbuster trade or pinaka blockbuster trade sa buong history ng NBA. Yan, so nakuha na nga ng Lakers si Doncic at nakuha naman ng Dallas si Davis. Tapos De'Aaron Fox naman, yan, San Antonio Spurs. Yan, tapos Khris Middleton at saka Kyle Kuzma, palitan sila from Milwaukee to New York, Washington. And then Kuzma from Washington to Milwaukee Bucks. Yan. So, yun yung mga lahat ng trades na nangyari, mga bay, no, sa NBA. And abangan pa natin sa mga susunod na araw kung meron pa bang madadagdag dito. Yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.